Hey, what's up mga kababrayan, mga kabunsuan? Kumusta po kayo? Sana po tayo lahat nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang karamdaman. At for today's video po, magbigay lang po tayo ng kaunting reaction sa huling vlog or sa pinakahuling latest na vlog ni Mygz Molino na ang title ay Binigyan ng Wheelchair para Makapag-aral. At ayun nga, alam naman natin na si Mygz Molino ay patuloy lang ang pagtulong sa mga taong nangangailangan kahit anong mangyari. Hindi hindi siya tumitigil para makapagbigay ng tulong sa ating kapwa. At isa po sa napansin ko dito na maganda ay yung words of encouragement na nilagay niya dito sa description ng vlog niya. So narito po, sa mga hindi po nakabasa, ating pong balikan. Ito po ang sabi niya. Isa si Ella sa ating nabigyan pansin para sa kanyang mga pangarap o mga gusto sa buhay. Tayo dapat ang maging daan ng kabutihan para matupad ang pangarap ng mga bata. Tayo na nakakatanda na dapat mas malawak ang pananaw para gayahin at maging halimbawa ng kabataan, hindi maging problema ng lipunan. At isa siya sa ating natulungan, hindi lang sa financial or material, kundi i-encourage natin siya para abutin ang mga gusto at mithiin niya sa buhay para balang araw, ito ang kanyang maging sandata para harapin ang mga pagsubok sa kanyang buhay at tuparin ang mga pangarap niya kasama ng kanyang pamilya. Isang napakagandang words of encouragement mula kay Mygz Molino. Tayo pong lahat ay umaagree doon na anuman pong pinagdadaanan natin, huwag po natin gawing dahilan para hindi po tayo magsumikap or magpatuloy sa ating buhay. Kumbaga, huwag natin gawing hadlang yung mga pinagdadaanan natin. Sa halip, mas maging malakas tayo, gawin natin motivation kung ano man yung mga pinagdadaanan natin para lumaban tayo sa buhay at maging successful tayo someday. At napakaganda po noong sinabi ni Mygz Molino at tayo po ay talaga namang sumasang-ayon or sumusuporta doon sa sinasabi niya. So ayun po, ay patuloy na humahanga at kudos po, pagsaludo po sa iyo, Mygz Molino, sa lahat ng ginagawa mong effort at sa mga pagtulong mo sa mga tao na nangangailangan. At hindi malayo na mas lalo ka i-bless ni Lord dahil sa kabutihang binibigay mo, na sinishare mo ang mga blessings na meron ka. At syempre sa mga sponsors na patuloy na umaagapay at sumusuporta kay Mygz Molino para ma-fulfill or para mag-success or maging successful yung charity na ginagawa niya. Maraming maraming salamat din po sa patuloy niyo pong pagsuporta kay Mygz Molino. So ayan po. Muli, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga kabunsuan dyan. At patuloy po tayo sa pagsuporta kay Mygz Molino. At God bless us all po sa atin lahat. Lagi po tayo magdarasal. At sabi nga ng tagline ni Mygz Molino, happy, happy lang tayo. Maraming maraming salamat po. God bless us all po.